Sa dami po ng restaurant, dito po na talaga makikita yung mga hindi nyo pa natitikman sa ibang restaurant.
Dahil yung pag kinain niyo yung buko, yung tamis-tamis ng buko, hindi yun eh.
Ito na po yun. Makukuha mo, maaano mo.
Hindi yun. Yung lasa nitong shrimp, kuhang-kuha.
Kaya nga, yung, yung tamis-tamis niya, ito na, nag-blend na po dito.
Naghalo.
Pati yung lasa ng buko.
Ay, koko nga eh. Ano ka ba?
Hindi kasi ang kuko mong inaano, ito parang ito.
Basta koko, nyog yan, maliit pa lang to.
Yang, oo. Eh, buko to eh.
Hmm.
Ina, yung inaano ko, parang...
Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay April nine, twenty twenty-five at sa oras na alauna ng hapon. At uh, meron tayong na-discover dito. Dito sa area ng Alabang, Muntinlupa. Ayan yung Skyway, papunta ng uh, Manila. Ito naman yung papunta ng San Pedro, Laguna. Ngayon, yung wala pa yung Skyway, dito lagi tayo dumadaan sa ilalim ng, uh, ayan, yung uh, existing na tulay. At itong Petron, ito yung National Highway ng uh, Muntinlupa. Ayan lang yung ano, bagong Ayala Mall. Tapos, dito sa kanto, ito, mayroong uh, resto bar dito. At uh, yung parking, okay naman, malawak. At uh, isa na tayo nagpark dito. Kaya kung mapupunta kayo dito sa area ng Alabang, Muntinlupa at uh, gusto nyo mananghalian, ay ito, ayun. <laughs> Ito, Kalesa Resto Bar. Bago lang ito. Ito naman, yung steps pataas, ayan ang kanilang uh, bar. Maganda dyan. At uh, mix uh, music. Pero ang open niyan, uh, seven P M hanggang three A M. Ang oras ngayon ay uh, one P M. So wala pang uh, customer. At uh, pinakita ko lang sa inyo. Maganda rito. Hindi naman siya kalakihan, hindi naman siya kaliitan. Namiss ko na yung mga ganitong klaseng bar or disco bar. <laughs> Ah, tara, pasok tayo. Ang lamig dito.
Ay, totoo itong salamin na ito. Alam niyo kung bakit? Gwapo ako dito eh. <laughs> Ang tawa ni Sweetie. O yan, bago tayo magsimula, eh, bati ka muna. <laughs>
Magandang tanghali po sa inyong lahat. Late lunch na po ito.
Oo. Alam niyo kung bakit uh, tumagal ang ganito, eh, launa tayo nagsimula. Eh, napag-alaman natin dito na ang dami palang putahe. At hindi lang basta putahe, napaka-special ang mga putahe dito. Kaya ang ginawa namin, si Sweetie, natakam na naman, siyam na mga ulam mismo ang in-order. Ayan.
Lahat po ng favorite ni Dada nandito.
<laughs> Oh, hindi naman lahat ang paborito.
Mm. <laughs>
Ah, kakaiba. Kakaiba yung mga putahe dito. At, at uh, malamang, iba din yung twist ng pagluluto.
Tama ka dyan.
Mm-hmm. Eh, bago nga pala tayo magsimula, eh, gusto ko muna magpasalamat at i-flex itong uh, suot ko, yung uh, Daily Grind, saka itong, oh, day one, no, ng Team Manila. At uh, kung gusto nyong uh, bumisita sa kanilang opisina, eh, ayan, marami kayong mapagpipilian dyan. Katulad ng kinuha ko, sombrero ko agad. Siyempre, itong tra- trademark ko eh. Saka yung mga t-shirt. Bisitahin nyo.
Baka naman.
Ay!
<laughs>
So, wag na natin patagalin, hindi ka makapagantay eh. Sa bagay, hindi kita masisisi. Ay, alas dos na ng hapon. So, ano na ang uh, una natin titikman? Ano nga ba ito, sweetie?
Ista pechay po.
Oh, ayan. Di ba? Kakaiba ito.
Mm.
Tapos, yung uh, sauce, kung uh, makikita nyo, eh, parang sauce pa lang, ulam na. Ngayon,
May kahanghangan lang to da.
natikman mo na.
Eh, nakikita ko yung chili na mumula-mula.
O sige, tikman na natin.
Mm.
Mukhang ulam pa lang eh. Hindi na natin kailangan ng kanin.
<laughs>
At hindi lang itong mga nakikita nyo na ito sa lamesa ang matitikman nyo dito. Marami pa sa menu. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung menu, ha.
Bibigyan kita ng rice?
Mamaya na po, ang dami na.
Oo, sige.
Salamat po. Titikman ko muna ito.
Ako magra-rice.
Sige.
Kain po tayo.
Hindi ko mahuli ang lasa.
Ay! <laughs> Umpisa pa lang yan. Ako rin nga.
Hmm.
Mm.
Nahuli mo ang lasa?
Parang ang sarap sundan.
Eh, sundan mo pa. Dami mo para mahuli mo ang lasa.
Ikaw rin.
Pag sinabi ko hindi ko mahuli ang lasa, masarap. <laughs>
Totoo po siya.
Hmm. Ah, yung gata niya, hindi masyadong manamis-namis. Nag-mix doon sa pork. Dahil yung uh, giniling, parang may timpla. Ano?
Oo.
Mm.
Malasa po.
Mm, masarap. Tapos yung uh, texture ng uh, pichay, ay hindi talaga siya kakaibang kagatin. Dahil ito'y binalot. Hindi ginayat-gayat. Di ba? Kaya pag kinain nyo, parang hindi ka agad durog. Mm, masarap siyang kainin.
Mm.
Marirecommend ko pong orderin nyo to.
Mm.
Sarap sa kanin.
Parang mapaparami ako ng kanin. Mamaya na yan. Mamaya na yan. Ang sarap eh. Kaya maraming maraming salamat. Kasi, alam nyo, kasi nag-post ako ng tatlong video. Late post na yon. Yung sa Cebu, sa Ayos sa Yate. Dada, eh, hindi ka na muna makiklearing. Meron akong re-recommend sa inyong restaurant. Bagong bukas lang. So, ito na nga.
Naku, pasyalan nyo po ito.
Mm. Bukod dun sa Stapa Pichay, di ba kakaiba yon? Ito, mayroon din tayo ibang kakaibang matitikman. Ano nga ba ito?
Ginataang pakbet.
Hmm, di ba? Kakaiba?
Pero may halo siyang ano, bagnet.
Hmm, oo nga, no?
Mm, sarap ng gulay.
Kakaiba nga. Mm-mm. Mm.
Ayan.
Tikman natin ang palaya. Di ba pagka sinabing pakbit, may bagoong?
Mm.
Mm.
Ito rin may bagoong din po siya, kaya lang may halong gata.
Mm-mm. Uh, nagmix yung gata saka yung bagoong.
Mm-mm.
Ah, so ano lasa?
Masarap. <laughs>
Puro ka naman masarap eh.
Hindi kasi nga ngayon lang ako nakatikim nito.
<laughs>
Sa totoo lang po, kakaiba po yung menu nila dito.
Mm-mm. Tapo, tapos yung kanyang uh, meat, tikman natin.
Bagnet.
Malambot. Kaya shout out sa chef dito ng Kalesa Resto Bar. Hindi lang siya marunong ha, magaling pa.
Sa dami po ng restaurant, dito po na talaga makikita yung mga hindi nyo pa natitikman sa ibang restaurant.
Dahil, eh, tignan mo ha. For example, itong okra. Mm, sarap kagatin. Hindi, hindi siya lutong-luto.
Malutong. Pakbet na ginataan.
Ito hindi ako nagbibiro ha. Doon sa stuffed pichay, saka ito sa pakbet, kung magre-rate ako ng ten, ten. Mm.
Mm.
Ano naman to? Parang kakaiba ito.
Coconut prawn.
Ha?
Tama ba?
Coco prawn.
Prawn. Mm.
Mm.
Kaiba rin po ito.
Mm. Natitikman natin sa mga vlog natin, merong, anong tawag dito? Binakol?
Binakol, oo.
Binakol. Oo, di ibig sabihin nyo, may, may sabaw. Tapos, una nating in-order, pagka ganito sa mga young coconut, sabaw ng buko. Pero ito, coco prawn. Kakaiba naman ito. Pagka prawn kasi, huwag mo nang kakabayin ito, sweetie. Kino, kinaka...
Ano, wag mong kakamayin para baligtad.
Ah, huwag mo nang kukutsarain.
<laughs>
Kamayin mo na. Hmm. Ngayon, hindi dito ang lasa niyan. Nasa sauce.
Mm.
Oh.
Ayan, may ano, spoon.
Hmm. Ayan, oh. Tingnan nyo nga. Ang ganda nga sa loob. Tapos,
Yung coconut meat niya po kasama sa pagluto.
ah, oo, ito yung ano, yung laman, yung buko. Pero hindi siya malauhog ha, yung para na siya malapit na siya sa bukayuin. Tikman mo, sweetie. Hmm.
Buko siya, pambuko salad.
Oh, alam ko, kasi mahilig ka sa buko, kaya ikaw ang pinatikim ko.
Mm. Yan, coconut talaga siya da.
So, eh, siyempre, yung pag kinain niyo yung buko, yung tamis-tamis ng buko, hindi yun eh.
Ito na po yun. Makukuha mo, maaano mo.
Hindi yun. Yung lasa nitong shrimp, kuhang-kuha.
Kaya nga, yung, yung tamis-tamis niya, ito na, nag-blend na po dito.
Naghalo.
Pati yung lasa ng buko. Di ba?
Hindi ko nga mapaliwanag eh. Masarap eh. Hmm. O, pa, oh, pinagbalat kita. Ang laman ng hipon dito ay apat. Apat. Hmm, apat yata. Hindi ko alam. Anim yata. Hmm.
Mm. Nagustuhan ko siya, da.
Hmm?
Nagustuhan ko siya. Tatlo na yun na, three, ano na, tatlo na yung nagustuhan kong food nila.
Yung rice nila, buwaghag, masarap. Pag sinabawan mo, pasok agad yung sauce.
Mm-mm.
Di ba?
Mm-mm.
Pagka malagkit kasi yung rice, hindi pumapasok agad ang sauce.
Parang may gata rin siya. No?
Parang, parang, ay koko nga eh, ano ka ba?
Mm. Hindi kasi ang kuko mong inaano, ito parang ito.
Basta koko, nyog yan, maliit pa lang to.
Yang, oo. Eh, buko to eh.
Hmm.
Ina, yung inaano ko, parang ginataan din siya.
Mm, natural kasi nga nyog, koko, coco prawn.
Ah? <laughs> Bahala na siya. <laughs> Basta masarap.
Hindi siya naiba sa lasa nung ano, nung coco pichay. Ah, coco pichay? Stop pichay. <laughs> Masarap. Ay nako, pumunta na lang kayo.
<laughs> Nakakarami na ako.
Uy, baka hindi mo pa matikman yung iba.
Mm.
Ilayo ko muna. So, bukod dun sa coco prawn, meron na naman kakaiba dito. Ito yung, uh, ano ba ito?
Catfish salad.
Catfish salad. Parang baliktad tayo. Dapat itong inuna natin.
Eh kasi nga, may catfish yan.
Ah, mm-mm.
Di ba?
Tingnan natin. Mm. Ay, oo nga, no? Kakaiba yung ano, tawag dito. Yung naghalo yung naghalo yung kulay ng mango.
Tikman mo, masarap. Manamis-namis yan. Hinog na.
Natikman mo, natikman mo na?
Ay, dilaw na eh. Hinog na.
Parang sumimple ka na kanina.
Hindi!
Mm.
Di ba?
Tapos titikman ko yung suka. Hindi siya kaasiman. Yung umasim sa kanya, malamang yung katas ng mangga eh, pero hindi siya lasang suka.
Pero tikman mo to yung shredded nila na ano, catfish. Kaiba yan.
Ah, ito yung catfish. Itong shredded, shredded na to?
Mm-mm. Mm-mm.
Sigurado, sigurado ka, catfish ito?
Lasang isda? Ay, nakalagay dun sa ano nila, minubook eh.
Eh, baka yung catfish nasa ilalim. Ay, wala nga.
<laughs> Baka nasa ilalim nga yung ano. Hindi eh, sibuyas yan eh.
Sibuyas ito, hindi ito laman eh.
Catfish nga siya, da. Ulitin mo. Lasang isda?
Hindi ko na malasa ng isda eh.
<laughs> Sobrang sarap.
Ah! Malalasahan mo siya pag matagal na sa dila.
Mm.
Kasi nga durog-durog na, sinulit na siya. Hindi mo malasahan pag kinagat mo. Ngayon mas masarap ito sa sausaw dito sa sabaw. Ah, sabaw.
Ito, ito, ito. Ganun mo. Yan, oh.
Wag mo na, mas masarap kinakamay.
<laughs>
Hmm.
No. Na-miss ka dito sa ano, no?
Mm-hmm.
<laughs> I-mix mo kaya sila da, yung ganyan, ganyan, ganyan.
Ah, mikos-mikos.
Mm-mm.
Mm, mukhang marunong.
Para malasahan mo.
Sige, ito. May malayo ang camera eh. Mm, ito, minikos-mikos ko na ha. Yan. So, yung nakikita nyo sa picture na yan, hinalo-halo ko na. Oh. Masarap talaga eh.
Mm.
Mm. Parang hindi ko napapansin, napaparami ako ng sandok dito sa salad na hito.
<laughs> Ang sarap ng ano, mangga, ma-crunchy siya.
Kung hindi marunong chef, malamang ilalagay dito yung hilaw. Hindi maghahalo yung tamis-tamis. Kaya ang nilagay dito yung medyo hinog-hinog na. Kaya nag-mix yung asim sa manamis-namis. Tikman natin itong kinilaw. Hindi ito basta-basta kinilaw ha. Nakatikim na itong kinilaw na tanigi. Ito ay kinilaw na tuna. Ah, bin binabalikan ng ali yung pinakbit.
<laughs>
Kakaiba ang twist ng pagkagawa. Kasi karamihan, di ba kalamansi?
Mm-mm.
May nakikita tayo lemon, no? Kaya mabango. Wala talaga yung lansa.
Tsaka hindi maanghang.
Natikman mo na.
Hindi, nakita ko dalawang piraso lang yung sili.
Tikman mo. Alam ko, <laughs> hindi ko makain na yun.
Ayaw. Mm.
Lima na natitikman natin, lahat ten. Hmm. Para malaman nyo, puntahan nyo. O kaya i-share nyo itong video para marami makatikim ng mga kababayan natin na pumunta dito. Tapos ito yung kebab.
Kebab.
Ang lalaki oh. Kakain ka, tuna yan.
Kayo nga lahat yan eh, pati yan, no, panga.
Itong uh, kebab na tuna, yung, yung meat sa loob, natural na lasa. Natural na lasa. Parang uh, sashimi, na kung hindi mo idadaw-daw doon sa wasabi, hindi magkakalasa.
Mm-mm.
Ang nagdala, yung pinahid. Yung pinahid.
Ayun, sauce, barbecue sauce.
Yung barbecue sauce. Ngayon, lalagyan pa natin ng sauce. Ito, barbecue. Mm.
Ang ganda ng pagkaihaw, malambot. Hindi ka nainggit?
Mas nai mas gusto ko to.
Ubusin mo na yung prawn, yung coco prawn. Ito na yung pinakaantay ko. Mm. Hmm? Dahil ito raw pinaka-special nila sa kayong uh, buntot ng tuna. Dahil pinahuli yun, masarap daw yun sa crispy. Ay, ang lambot ano, ang lambot tusukin. Sabi ko nga dyan pa lang sa, ano niya, sa kebab, eh maganda yung pagkaihaw. Hindi ko nalalagyan ng kalamansi sa kung ano-ano.
Malasa na siya kasi parang ang dami ng ano, marinated na siya.
Malasa na eh, doon sa, sa ano na siya, marinated na siya. Ibig sabihin,
Ang bango, oh. Naamoy ko yung isda.
panalo, panalo.
Yan.
Mm.
Chicken pandan.
Mm, balat na. Tinira na ng ali kanina.
Di, binulatan ko lang.
Alam niyo ito, sa tagal natin pag-set ng uh, kamera, masarap ito pag mainit pa. Pero mainit-init pa siya. Ngayon, malalaman mo ang uh, galing ng uh, chef pagka ganitong lumalamig na ang, uh, ang uh, pagkain, lalo na itong chicken pandan. Malalaman natin ang texture pag lumamig na. Hmm. Lambot kagatin.
Mm.
Hmm, di ba?
Mm-mm.
Saka yung tuna, yung panga, malamig na yan, pero masarap ang suntutin. Masarap yun, mainit. Ang pinakagusto ko dito, wala akong naaamoy na kung ano-ano. Di ba? Do, mm, doon sa mga Thai restaurant na nakakainan natin ng chicken pandan, ano, ang daming organic na, na ano, na nalalasahan.
Ang sarap ng pagkakatimpla.
Hindi ko na malasahan yung tunay na chicken. Pero ito, umamoy lang yung aroma, yung aroma ng ibinalot. Mm.
Ang nagustuhan ko dito yung pagkakamarinade niya. Malasang malasa.
Mm. Ano ito? Yung pinakalas?
Yung squid.
Ah, chili squid. Oh, ito kakaiba. Chili squid mushroom. Mm.
Namumula-mula.
Chili squid mushroom. Oh, sit, kakain ka nito.
Mm-mm.
Mm.
Ako nag-order niyan eh.
Oh, ikaw mag-review.
Parang namumula-mula yung sauce niya eh. Sana hindi manghang.
Mm.
Hindi nga manghang.
Parang, parang may nakakain pa ako bang hindi squid.
Tama lang. Mushroom.
Ah, mushroom ba yun?
Mm-mm.
<laughs>
Ah, panalo.
Hmm?
Okay sa akin ang lasa.
Ang pusit?
Oo. Kakaiba.
Malaki siyang pusit.
Oo, yung malalaking pusit.
Mm-mm. Pero masarap kagatin. Hindi siya rubberized. Hindi siya makunat.
Pag may batang kakain, ipapalis lang po yung hanghang.
Mm. So,
Wala pa akong tulak kabigin sa lasa, sa alat, sa ano.
so karami, karamihan, pag nagre-rate tayo ng mga pagkain, nagle-list lang ako ng eight or nine pag maanghang.
All in na po talaga siya.
Alam niyo kung bakit? Hindi pwede sa bata. Mm, kaya nire-rate namin ng eight or nine. Pero ito, kaya sa bata. Parang kumukurot-kurot lang. Yun. Ayan na, ayan na, ayan na. Ano ba yan? Yan na yung crispy buntot ng tuna? Hmm.
Ang laki!
Mm. So, habang bit-bit ko ito. Ang laki, siguro mga isang kilo ito. Anong uh, review mo dyan sa chili squid?
Meron. Ay, sabi ko nga sa'yo, first,
Mushroom. Chili squid mushroom.
first time ko makatikim ng ganito. Nagustuhan ko po.
Ito yung crispy buntot ng tuna.
<laughs>
Mm. Mm. Crispy.
Ay, crispy nga eh, di ba?
Tikman mo.
Ay, thank you, da.
Mm.
Babalik ako sa...
Rinig niyo?
<laughs>
Crispy. Mm. Mm.
Babalik ako yung ano, squid. Salt and pepper lang ang ano niya.
Mm.
Mm.
Ngayon, lalagyan natin ng, aray ko, mainit, ng sauce. Hindi ka naman, hindi ka naman kakain ito, kakamayin ko na lang. Itong sauce na yung manghang. Bukod sa buo yung buntot ng tuna na niluto mismo sa nakalubog malamang to sa mantika. Lubog na lubog, kaya ang gandang kagatin. Meron din siyang, oh, ayan na oh, gayat-gayat na. Hindi ko lang alam kung kinuha dito.
Mga laman niya yan, jam.
Ah, yun ba yun?
Mm-mm.
Sobrang laki pala nito. Kung bubuhatin ko ng buo.
Mm-mm.
Mm, yung pinakabalat ha.
May isang kilo yan da. Kaya mo ubusin yan?
Hmm? Hmm?
Crunchy.
Hmm? Hmm? So yun mga kabayan ha.
Pasyalan niyo po to. Kalesa.
So anong review mo sa lahat ng mga food?
Ay, tingnan mo naman, binabalik-balikan ko.
Hmm.
Wala pa. Talagang mm, two thumbs up.
Bihira lang kami mag-rate ng, uh, or makarate ng lahat ng pagkain ay ten. Siyam lang yan ha. Yung mga food, pero ang rate namin ten. <laughs>
Uy, sampu na to, pang sampu to.
Ay, oo nga. Kanina siyam, ngayon pang sampu ito. Ay, perfect ten. Ang open nga pala nitong uh, restaurant, katulad dito, ay ten ng uh, umaga hanggang eight ng gabi. Tapos inuulit ko, yung resto bar sa taas, seven to seven P M hanggang three ng umaga.
Madaling araw.
Kinabukasan na. Kinabukasan na yun ha.
So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At uh, siyempre, isa, gusto kong i-shoutout yung uh, chef nito dahil masarap, magaling. Hindi lang siya marunong, magaling. Mm-mm. Galing niya mag-twist ng mga pagkain. Yun ang hinahanap natin eh. Kasi karamihan, dami natin naikot ang mga restaurant, nabablog. Eh mga, ano lang, eh, mga typical na pagkain ang, ina, ang nakaka, natitikman natin. Pero ngayon, pag halimbawa sa pagpapatuloy ng vlog natin, hinahanap natin yung kakaiba. So ito yun, puntahan nyo. Okay, bye!